Kayo'y nakikinig sa Patok dito sa DZAR 1026 Sunshine Radio. Sa DZAR 1026 Sunshine Radio.
Sino ba yung kausap ko kanina na akala daw niya Friday na? Isipin mo, second day pa lang for this working week, eh, feeling niya Friday na kagad. Oo. Sabi ko, hindi ka Oh, sabi ko, hindi ka nag-iisa.
Excited sa long weekend.
Oo nga, di ba mayroong ganun. Isipin mo, pangalawang araw pa lang sa ng linggo na tayo nagbabalik trabaho eh. Parang feeling natin eh, tinatamad na tayo. Sorry for the term, pero hindi ho dapat dahil dapat eh, yung working hour eh, productive ho tayo doon. Anyway.
Yes, tama, Sir Tony.
Eh, may tinatanong kasi, bank, paano ba? Former bank employee kasi yung guest namin ni kapartner Cherry Lynn. Pero hindi ho tungkol sa bangko ha, hindi yung transaction sa bangko, hindi investment sa bangko ang pag-uusapan, ang kanya hong negosyo. O nagkataon lang ho na, kumbaga kung may gusto ho kayong malaman sa pagdideposito, sa mga interest sa bangko, eh, siguro yung bisita namin. Pero hindi ho doon kami si sentro. Mamaya pag-uusapan ho namin ay ang kanyang negosyo. Pero bumati muna tayo ng magandang hapon.
Yes, kapartner
Tuesday today, 62 days to go before Christmas. Guys, kumusta ang inyong preparation for Christmas? Sino ba yung mga busy na?
Halloween muna tayo.
Oh, pero bago yung Halloween, 62 days po tayo kasi meron tayong ongoing na Christmas countdown dito po sa DZAR. Pero yung Halloween muna ang isa sa mga binabantayan.
Merry Christmas!
Pero bumati ka muna si kapartner Cherilyn, ang ating partner today.
Yes po. Magandang hapon po. Live na live pa rin ho tayo via DZAR 1026 Manila, DZAR 1026 Live, and via SMNI News Channel and also via Digital Channel 39. Kaya mag-like, mag-comment at mag-share na ho sila mga kapatokers and kapartners. Yes, Sir Tony. Excited ka na ba ngayong long weekend? Saan ka magbabakasyon?
Hindi ko alam kung saan ako pupunta, kung ano ba ang maganda. Dahil alam mo pagka ganitong undas eh, busy ang mga tao. Anyway, speaking of undas, tamang-tama dahil bago natin ipakilala ang ating special guest for this afternoon, eh, pag-usapan natin ano ba yung mga opportunity na pwede nating samantalahin ngayong undas, yung mga pagkakakitaan baga.
Oo.
Eh, alam niyo naman tayong mga Pilipino, eh, magaling tayo dyan. Alam na, kumbaga, uy, mayroong maraming tao doon. Mayroong opportunity doon na kumita. Eh, eto nga ho yung aming isi-share po sa inyo bago doon sa ating pag-uusap tungkol sa business ng ating negosyo. Ano ba yung mga Pwede nating pagkakitaan dahil ilang araw na lang nga ho, undas na, kaya dadagsain na naman ng tao ang mga sementeryo.
Yes, kapartner
Nariyan din ang mga pagkakakitaan na siyempre hindi mawawala. Ayan, ito yung mga pagkakakitaan nga ang i-share natin ka-partner Cherilyn. Ano-ano ba nga ba yung mga pwede nating pagkakitaan ngayong undas?
Ito yung tatawagin natin ngayong hanap patay ngayong undas. <laughs> So, unang-una sa listahan natin, ka-partner Tony, ang pagbebenta ng bulaklak. So, una, hinding-hindi mawawala ang pagbebenta ng mga bulaklak na kadalasang nagmamahal tuwing ganitong panahon o di kaya ay maging candle collector. So, mangongolekta ka lang ng mga tira-tirang kandila, tunawin at hulmahin. Mas maganda kung lalagyan mo ito ng disenyo, nangolekta ka lang, kumita ka na. O, di ba, partner Tony?
Oh, di ba? So, bulaklak and yung mga tirang yung iba kasi, tatalikod lang ng mga dumalaw sa puntod, eh, kinolekta na yung kandila at ibibenta na. Oh, ang daming ganyan. Pero seriously speaking, yung, oh, <laughs> hindi pa nangangalaga.
Hindi pa kalahati yung kandila.
Katatalikod nga lang ng dumalaw. Oo, pinatay na si kandila at isinama na doon sa kanyang koleksyon. <laughs> Alright. Pero kung dati ho, seasonal yung pagbibenta ng bulak. Kaya ngayon sa Dangwa, 'di ba? Kasi parang all year round sa buong taon, mayroong demand ng bulaklak, 'di ba? Pag naisip mo na, "Ano, bigyan ko kaya ng bulaklak." So hindi na lang ho sa tuwing undas, pero mas mataas ho yung nagiging demand ng flowers pagka ho ganitong undas. So i-consider nyo pagbibenta ho ng bulaklak. Hindi ko lang alam kung magkano ba yung kapital na kailangan nila para makapag-business sila ngayong undas ng, tingin ko hindi naman kalakihan. Aangkat ka lang dyan sa Dangwa, tapos bahala ka na, i-arrange mo para itinda mo doon sa mga harap ng sementeryo or sa sementeryo. Okay. Yung number 2 is sepulturero. Alam niyo ba yung sepulturero? O, pangalawa raw ho, maging instant sepulturero. Tiyak na marami rin ang ganitong, ang gustong magpalinis ng kanilang nicho, ng kanilang mga kamag-anak. So, hindi mo kailangan ng puhunan. Tamang kagamitan lang, ready to go ka na. Just make sure may lakas ka ng loob dahil haharapin mo ang mga kalansay. O hindi naman, nasa ano naman sila, nasa nicho naman sila, hindi na, unless na lang yung mga exposed na na kinukolek nila para ilipat, ano. Pero ngayon ho kasi, parang ang paabiso, a week ata before yung undas talaga, maglinis ka na. Hindi. So, ngayon pa lang ho, yung tamang panahon kung gusto ho ninyong maging instant sepulturero, simulan nyo na ho ngayon. Kumontak na kayo doon sa inyong mga kakilala na may mga nicho na ipalilinis ho nila.
Yes po, ka-partner Tony. At pangatlo naman is paggawa ng Halloween decor. Ayan, so trick or treat. Ayan, so pangatlo, bakit Hindi mo i-try ang gumawa ng mga Halloween decor sa pagbebenta ng mga Halloween accessories tulad ng maskara, costumes, at iba pa. So, naging creative ka na, kumita ka pa. Ang mga produktong ito ay patok na patok sa lahat ng edad, lalong-lalo na sa mga bata.
Ayan.
Yun, Partner Tony.
So, consider nyo paggawa ng Halloween decor. Okay. And lastly, i-consider nyo yung pagtitinda rin ho sa mga sementeryo. Siyempre, ang panghuli, hindi raw mawawala yung mga pantawid gutom at pantawid uhaw na matatagpuan sa loob ng mga sementeryo. Kailangan mo lang ng diskarte at tiyaga sa business na ito dahil sa maliit na puhunan, pero sure na malaki naman ang kita, di ba? Yung mga sa malamig dyan dahil tubig, kakanin. But make sure, kung ito ho ang inyong gagawing business na kailangan naman ho yung Malinis.
Malinis.
Oh, exactly. Huwag naman ho yung expose na expose yung inyong mga tindang kakanin dyan na ulanit arawin na. Make sure na i-consider din ho ninyo yung safety ng mga possible customer na bibili ho sa inyo. Ayan. Yung tubig, kailangan ho wag yung ano lang ha, tinanggal lang yung label, nire-recycle nila, kunyari mineral water, pero hindi naman pala mineral water yun.
Ganun pala.
Oo, kaya dapat eh, alam mo ring tingnan yun.
Magbaon na lang ho kayo ng tumbler.
I think that's better.
Galon.
Magbaon na lang kayo ng tubig. Pero yung pagkain naman, hindi talaga maiwasang bibili tayo doon sa labas eh. Especially kung may mga bata.
So maging wise tayo, mga kapartner, this coming Undas.
Pero marami ho talagang opportunity. Ilan lamang ho yung binanggit namin dito. Yung pagtitinda, paggawa ng Halloween decor, yun hong pagiging sepulturero, pagbibenta ng bulaklak. Ilan lang ho yan. Marami hong mga opportunity yung pwede ho nating gawin at pakinabangan, kumita ngayon hong Undas.